Masayang tinanggap ni Kyline Alcantara ang hamon ng kanyang kaibigang si Ivana Alawi sa isang street food challenge na tampok sa pinakabagong vlog ng aktres at content creator. Sa vlog na ito, sabay nilang nilibot ang tanyag na Ugbo Street sa Tondo, Maynila, isang lugar na kilala sa sari-saring pagkaing kalye na naging viral at paborito ng marami. Habang masaya nilang nilalasap ang mga street food na iniaalok sa paligid, naging mas makulay pa ang vlog nang isama ni Ivana ang isang question and answer portion para kay Kyline. Sa bahaging ito ng video, sinagot ni Kyline ang ilang personal na katanungan, kabilang na ang tungkol sa mga bagay na kinaiinisan niya o mas kilala sa tawag na pet peeve. Nang matanong kung ano ang isa sa mga bagay na hindi niya talaga gusto, mabilis ang naging tugon ni Kyline, "Siguro yung mga taong walang direksyon sa buhay. Ayoko talaga sa mga tamad." Ayon sa kanya, hindi lang ito tumutukoy sa mga posibleng karelasyon, kundi kahit sa sinumang taong nasa paligid niya. Ngunit, sa mas malalim na paliwanag ni Kyline, mas binigyang diin niya ang kanyang pananaw pagdating sa mga posibleng makakatuluyan sa buhay. Ayon sa aktres, isa sa mga hindi niya kayang tiisin sa isang relasyon ay ang kasama ang isang taong walang layunin o ambisyon. Para sa kanya, napakahalaga na may malinaw na direksyon sa buhay ang kanyang magiging partner dahil nais niyang makabuo ng isang matatag at maunlad na pamilya. "Kasi magbibuild kayong empire together eh, saka, sabi ko nga pagdating sa karelasyon or sa jowa, gusto ko yung hindi tamad, yung may direksyon sa buhay, kasi naranasan ko na yung walang pera at all. Ayaw kong maranasan yun ng mga anak ko. Kaya rin ako nagtatrabaho ng sobra-sobra," paliwanag pa ni Kyline. Dagdag pa niya, isa sa mga dahilan kung bakit siya porsigidong magtrabaho ay dahil na rin sa kanyang karanasan noong wala pa siya sa katayuan niya ngayon. Ibinahagi niya na naranasan niyang mawala ng pera at kung gaano kahirap ang ganoong sitwasyon. Kaya naman, bahagi ng kanyang paninindigan na hindi na dapat maranasan ito ng kanyang magiging mga anak. Sa halip, gusto niyang ihanda ang isang mas komportableng buhay para sa kanila. Ang vlog na ito ay hindi lamang naging kasiyahan para sa mga tagahanga nina Ivana at Kyline, kundi isa ring paraan upang mas makilala ng publiko ang tunay na pagkatao ni Kyline Alcantara, isang babaeng puno ng determinasyon, may malinaw na pangarap sa buhay, at may matibay na prinsipyo pagdating sa relasyon at pamilya. Sa gitna ng masayang food trip at tawanan, nailahad ni Kyline ang kanyang panig sa mga seryosong bagay sa buhay. Kaya naman, ang simpleng street food challenge ay nauwi sa isang makabuluhang talakayan tungkol sa pag-ibig, responsibilidad, at ambisyon.